Sila, yung mga bayaw ko, yung isa kapatid ni misis ko, yung isa pinsan niya. Eh, gusto raw nilang ma-experience dito sa probinsya kasi eh, bibihira silang pumunta sa probinsya. Kaya sabi ko, sasama ko kayo sa farm namin ni Pareng Vincent. Kasi maglilimas daw sila mamaya ng tilapia. Ayan mga idol, naabot na yung time na magpapaharvest kami. Oh. Wala nang tubig yung dam. Nasisimot na. Kaya ayan nga, ayan oh. Kita mo na yung ano, wala nang ganong tubig oh. Oh. Kaya ihabol namin na iha-harvest na yung ano, fishpond namin. Ano na yung mga palay oh. Namunga na, may mga uhay na. By ano yan, ma maaani na to. Mga March, itong March katapusan oh, mga first week of April, ayan oh. Yung mga palay. Aanihin na yan by March or April. Ayan oh, yung mga okrang tanim ko. Ayan. Okra, okra. Ah, medyo lumalaki na. Oh. Ayan. Hindi ko ano to, one week akong hindi nakapunta rito. Oh. Asa na lang sa ulan. Ayan, tubig ulan na, mga ano na. Ang dami ng ang dami ng ano tumubong damo. Ayan, dati pinatraktor ko lahat yan eh. Ngayon dami ng damo. Oh. Ayan, mga okra. Okra. Ayan. Nangunguha kami ng talong. Ayan. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Ito, ito, ito. Kunin niyo na yan.
Pinsan.
Ayan. Sige, pitas lang.
Oo.
May, medyo konti yung natira eh. Ayan, pwede yan.
Kuha kami talong.
Oh.
Julius, ako na. Ang laki na ito.
Upo yan, upo. Binhi na yan, binhi. Oo, yung upo yan, oh. Ayan, totoo yung mga bayaw ko. Ito, ang lalaki, ayan oh. Ito. Oh.
Haba yan.
Ayan oh, oh, oh.
Ah, ganyan ito.
Oh, upo, oh, ayan oh. Oh.
Ito ito, bilog ko.
Ito pa. Ito, sa ilalim, ayan oh.
Kinuha mo, Julius, yung tinuro sa'yo?
Ito, kunin mo, kunin mo.
Ah, ito.
Ayan, yan.
Ah, ayan. Mimitas na lang.
Ah, mimitas lang. Kasi ano ka mamaya, magbubudol fight daw kami, kailangan namin talong, eh dito na kami kukuha, libre pa. Ayan oh. Oh. Yan.
Nasa dulo na kami ng Pilipinas.
Ito, ito, yan, medyo malaki na yan.
Mm.
Ito wag maliit, maliit pa yan.
Aray ko.
Ingat, sige, haltakin mo na.
Dulo na dulo na to.
Yan.
Ayun, mga
Ayan, Julius, ayan oh. Ito Julius, oh, medyo malaki-laki. Ayan oh. Di, eh, doon doon sa ilalim.
Ah, ito.
Yan, oh, yan. Oh. Oh, nandito na kami sa fish pond namin mga idol. Ito yung lilimasin namin mamaya. Ayan na sila oh, yung tilapia.
Fish kami niya, di ba?
Ayan oh. Oo, ayan. Oh, dito tayo. Ayan, makikita mo yung galaw nila oh.
Dalaga.
Mamaya, ano na namin yan. Ayan, dami oh. Oh.
Dalaga, dalaga.
Oh, ayan. Oh, tingnan nyo. Oh, dami isda.
Oh.
Yan ang lilimasin namin mamaya. Oh.
Ay, oo nga. Iba yun, dami oh. Ayun o.
Oh, ang dami.
Tilapia. Dami.
Tilapia yan. Oh. Ayan. Krrrr.
Ha?
Ayan.
Mahina.
Naantay lang namin si Paring Vincent kasi mga tanghali.
Hindi ah.
Lilimasin na namin yan mamaya. After lunch. Ayan, dami oh.
Kaya mahina yan.
Ang daming tilapia oh.
Diyan ka sa Manila eh.
Oh.
Mahina yan.
Oh. Ayan, papalaban sila mamaya. Lulusong kami rito mamaya.
Wait, yan boy.
Bibidyohan ko muna bago namin i-harvest mamaya. Ayan sila oh. Oh. Oh.
Dito. Malaki no. Sa malaki. Laki ng tiyan. Sabi magbebe.
Mamaya after lunch, wala na, i-harvest na namin yan. Oh.
Yeah.
Punta naman kami sa kabilang kubo para makita nila yung mga native chicken.
Native chicken.
Native chicken naman kami ngayon. Dito na, diretso na. Diyan, diretso. Kasi pinabakuran namin to para hindi maglabasan yung mga manok. Ayan. Yung mga pakwan ko rito, wala na, hindi na ano, mga buhay.
Shout out nga pala sa pinakapogi kong tropa dyan, si Edward.
Oo. Oo. Sila sa ano namin, isang kubo pa namin. Nandun yung sa kabila, kubo namin. Tapos ito naman, titingnan daw nila yung mga chicken. Ayan, yung mga chicken namin.
Lagi nasa motor.
Oh. Ayan.
Hindi nyo mabebenta yun.
Dati marami yan. Kita nyo naman sa vlog ko na lagi akong ano, kumukuha ng pangkatay.
Oo.
Ito, mangilan-ngilan lang. Yung iba nasa labas.
Dala ko.
Nasa kabila palang kubo. Nasa kabilang kubo. Ayan. Nandun lang yung ano namin, yung fish pan.
Wala kang mabebenta.
Katabi lang ng kubo naming pangalawa. Oh.
Hindi yun.
Ayan mga idol. Ito yung munting farm namin.
Ayan o, yung mga bayaw ko.
Oo, kasama namin kuya.
Nag, ano sila, nagla-live sila. Kasi by Friday siguro, uwi na kami ng Marikina. Awa ng Diyos. Kaya papakita ko na sa kanila tong ano namin, munting farm namin. Kasi iba talaga yung mga nasa Maynila, hindi sila nakakita ng ganito. Hmm.
Lokal ba lokal?
Isang buko rito, siguro tira ni parang Vincent. Bibiyakin namin. Yan o.
Bay, gawin mo nga sa asawa mo yan. Tinitigan ko.
Hmm. Sila ng buko. Pinagbiyak ko yung isa. Para maranasan nila sa probinsya. Kadalasan dito, uh, lahat ng ano rito, libre. Ayan, may higop sila ng sabaw. <laughs> Mm.
Refreshing.
Ah. Punong mangga dito, nasakop ng farm namin. Ayan, talagang ano na to, napakatagal na puno na to. Ayan, punong mangga, ang daming bunga niyan pag ano. Sa ngayon nga, ang daming bulaklak eh. Kaso nga lang medyo naambunan kasi ang kalaban ng mga bulaklak ng mangga, yung ambon, na pinong ambon. Ito, tagal na to. Abot na ng fifty years ito. Puno na to. Ayan, oh. Kita mo naman, no. Sa puno pa lang, eh, laki na. Kasama rito to sa farm namin. Ito naman, hindi na sa amin yan, ilog yan. Ayan. Maraming isda dyan, dalag, hito, mga tilapia. Yan, uh, babalik na kami mga idol kasi kanina kumain pa kami sa bahay. Uh, ngayon babalik na kami ron kasi kukunin na namin yung water pump. Eh si paring Vincent susunod na lang daw. Kaya hatid pa yung anak niya sa ano, school. Eh, ginamit ko na tong kotse ko para may pagsasakyan kami ng ano mamaya, tilapia. Kasi kung single motor lang, hindi obra. Ito na yung water pump namin. Ah, dadalhin namin to doon. Ito yung panglilimas namin. Ayan, sinakay na namin sa kotse para ano, siguradong makakarating doon. Kasi wala pa si paring Vincent. Inaantay namin. Yan, kuliglig na yan. Yan, amin pa yan. Yan. Kasi yung makina nandun sa farm.
Ano ba? Okay.
Kuha kita aso na, hindi ka may kaskaso.
Yung ngarod. Ayan oh. Sineset up na ni paring Vincent yung water pump. Ayan oh. Naggagalawan na sila. Alam na nila oh. Alam na ata nila yung mangyayari. <laughs> Naggagalawan na. Oh. Wala na eh. Andun na yung water pump. Maya maya, ubos na yung tubig niyan. Ano na eh, maglalabasan na yung mga tilapia.
No, sorry mga. Dila kaya.
Ayan, kinakargahan niya na ng ano, gasolina. Ayan na, umandar na yung makina.
Dila kaya. Kaya mo bro.
Nangkal! Bumabalik din eh. Oh. Andali, andali, malaglag. Ayan oh, nandun na sila oh. Oh. Andito na, naipon. Oh, ayan oh. <laughs> Naipon sila dito kasi wala nang tubig doon. Oh, konti na lang. Ayan, naglilimas na rin sila uncle oh. Oh. Naipon sila rito. Wala, konti lang yung laman ng fishpond namin. Mamaya malalaman nyo mga idol kung gaano karami. Lalabasan na. Ayun, malaki na huli ni ay, ano, Julius. Oh, ayun oh. Ayan oh.
Ikaw ulo lang nga ba?
Oh. Ayan na, naglalabasan na.
Ikaw na ka?
Malalaki na yung huhuli nila. Oh. May igat pa ata, may igat. Ayun oh, oh. Oh.
Yay, patay!
Oh, ayun na, tinataga ni paring Vincent. Kasi dalag yun eh.
Ay, ang laki! Ang laki!
Oh, wala nang lumalabas.
Oh.
Ang laki.
Ah, inano na lang.
Dapat na sila.
Tawag dito. Nilambat na lang. Oh, tingnan mo, ang dami. <laughs> Tapos yung maliliit nilagay doon sa ano, daya. Oh. Ayan na. Dali, Angela, halika rito. Kasi hindi na inabot yung hose ng water pump kaya nilambat na lang.
Sabihin mo, Angelo.
Ayan oh.
Sama din na.
Ang dami.
Ang dami.
Hmm.
Ang dami.
Ang liit, ang liit, ang dumi.
Ay, kunin. Ayun.
<clears throat> Ang liit oh.
Ano, ang liit.
Oh.
Ang dumi!
Hmm. <laughs> Ayan oh.
Ayo.
Madumi, Angelo. Hmm. Sige na, iba, ihagis na sa kabila, kawawa naman, maliit ha.
Ay, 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 ay.
Hmm, yan, yan, sinasabi ko sa'yo, wala na tuloy. Hulog na. Dala yan, may ano yan, may bato sa gilid, may mga ano, tingga, kaya yan. Ayan oh. Ayan. Angelo, Angelo, malaglag ka dyan. Ayan. Ayan mga huli namin.
Stay, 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 stay.
Oh. Isang sako pero hindi na puno. <laughs> Ayan. Ay, halo-halo. Mayroon pang, ang tawag dyan, no? O may African hito, mayroon pang ano yan, dalag. Oo.
Gulay na.
Oh.
Taiwan na.
Ayan, oh. Maraming natira. Ayan.
Dapat sige
Pinabayaan na namin kasi maliliit pa para lumaki pa sila. Ayan mo na. Ayan, oh, may malaki pa nga naiwan, oh. Tama, may mga malalaki pa naiwan, diba?
Nay, dadye.
Ayan, oh.
Eh, di na eh. Nay,